Yung libreng tuition fee sa kolehiyo, yung batas na yan, nako, pinagtatalunan ngayon ng mga Kakampinks, ng mga Duterte supporters or Duterte vloggers, at hindi lang yan, may mga nakisawsaw pa na mga bangag dyan. Nagtatalunan nila na si Bam Aquino lang ang may gawa ng batas niyan or si PRRD lang. Eh baka nakalimutan nyo yung ibang tao na naging dahilan kung bakit naging batas yan. Unang-una, yung tungkol naman kay Bam Aquino, nagpasalamat siya kay dating Pangulong Duterte niyan. At may paliwanag po kung paano naging batas yan. O eto po, panoorin po muna natin itong si Bam Aquino na patunay na nagpapasalamat siya kay dating Pangulong Duterte kung bakit naging batas yan. Ito ang video.
As a member of the minority. No, marami nagsabi, hindi mo magagawa yan kasi hindi ka naman part ng administrasyon. But in the end, President Duterte, kahit ayaw ng mga cabinet members niya, hindi niya vineto yung batas, pinirmahan niya, fully funded, fully implemented, and now, that law, million-million na ang nakinabang sa batas na yan. So, there are spaces, I think, in our governance kung saan kailangan talaga tayo magtulungan para sa taong bayan.
Malinaw yan, hindi AI yan. Kaya dyan sa mga nanggigigil na i-discredit ni Tatay Digong at yung ibang tao, nako, hindi nyo lang alam, may mga ibang tao pa na dapat nyong pasalamatan sa batas na yan. Unang-una, si Bong Go. Hindi nyo alam kung anong nangyari dyan. Sa Kongreso, hindi nyo naalala. Hindi niyo rin alam. O eto, mas maganda. Malinaw na paliwanag kung ano yung nangyari. Ito yung paliwanag ng isang congresswoman kung ano yung nangyari, paano naging batas yan. Lahat ng tao na naging parte dyan, dapat nyong pasalamatan. Hindi si ganito lang, si ganito lang. Mga hinayupak ba kayo? O eto, panoorin nyo.
Pinaka-importante sa lahat ang libreng tuition fee at edukasyon para sa kolehiyo sa mga anak. Kaya kung di dahil sa kanya, walang libreng tuition fee na batas ngayon. Ayaw ng mga presidente kasi malaking gastos daw. Kasi libreng tuition fee sa state colleges and state universities ng lahat ng bansa. So, kinocompute nila 40 billion ang babayaran. Ayaw ng panahon ng mga dating presidente. Nung may PRRD na, napasa na namin sa Kongreso, napasa na sa Senado. Pagdating kay Presidente Duterte, ayaw pumayag ng DOF, NEDA at DBM. Sabi, wag, maubusan tayo ng pera para sa ibang bagay. Nag-compute kami. Sabi namin, tawagan namin si Sen, ano ba siya lang? Special Assistant to the President Bong Go. Tinawagan namin si Bong Go. Sabi namin, "Sir, tulungan niyo naman po kami i-defend kay PRRD na pinaka-importante sa lahat ang libreng tuition fee at edukasyon para sa kolehiyo sa mga anak." Kaya alam mo, talagang tinulungan kami ni Senator Bong Go. Dinefend niya ito sa Pangulo.
Kaya kung di dahil sa kanya, walang libreng tuition fee na batas ngayon. At proud po ako, isa po ako sa overall sa Kongreso.
Malinaw na ba sa inyo? Hindi lang si Bam Aquino, hindi lang si Tatay Digong, andyan po si Congresswoman, andyan po si Bong Go. Dapat lahat yan pasasalamatan kung bakit naging batas yan, naging parte po sila. Eto lang ngayon, may napapansin ba kayo? Bong Go, Bam Aquino, tungkol dito sa kumakalat na isyu, number 1 at number 2 sa Senado. Hindi nyo ba napapansin yung mga nagpapakalat ngayon sa issue na yan? Mga bangag yan. Mga bangag yan na para lang guluhin po ang mga bago nating senador ngayon. Uulitin ko sa inyo, wag na nating pagtalunan yung tungkol po sa libreng tuition na yan sa kolehiyo. Malaki po ang naitulong niyan. Tapos ngayon, guguluhin nyo pa. Marami po ang mga natulungan dyan. At ang dapat nating pasalamatan, lahat na naging parte para maging batas. Para maging batas yan, eh alangan naman sabihin nyo, ay walang nagawa si ganito, hindi i-discredit si ganito. Eh lalo na si Bong Go. O naging parte pala dyan. O yung Pangulo, si Tatay Digong. Bakit? Kung hindi pinirmahan ni Tatay Digong yan, magiging batas ba yan? O yung ibang mga ano, yung mga nakaraang presidente, naging batas ba yan? Pinirmahan ba yan? Linaw naman siguro ang kwento ni Congresswoman itong nakaraan kung paano naging batas yan. Unang-una kung saan nag-umpisa. Pasalamatan nyo naman si Congresswoman. Ng BH po yan. Tapos sa Senado, siyempre pasalamatan din po natin si Bam Aquino. Siyempre si Bong Go, may naging parte din pala dyan. At ang huli, si Tatay Digong. Alam nyo, yung mga nagpapakalat ng fake news na yan para pag-away-awayin, may napansin po ako ng mga post, hindi po Kakampink, hindi po Duterte supporters. Mga bangag lang yan. Gusto lang pag-awayin yung mga bagong senador dyan. Bakit? Marami bang natalo sa kanila? Hindi ba matanggap? O baka gusto lang nila pigilan ang proklamasyon ng mga bagong senador ngayon? Ako'y nagtatanong lang. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.